Ang pinakapinagkakatawanan, Q S K C News and Current Affairs. Panig sa Kalokohan, Panig sa Kabataang Bayan. Sa ulo ng funny not corny na balita, dalawang pusa nagkasapakan dahil sa pagkain. Siguradad ng mga malls pinahigpitan na, ang detalye abangan. Nakilala na ng mga pulis ang pusa sa pagnakaw ng isang pandesal noong Mayo, makikita natin. At pambihirang lunar eclipse noong Disyembre a diyes, malalaman natin kung bakit ito naging pula.
Live mula sa Q S K C News Center, Cagayan de Oro, ito ang Q C Patrol!
Magandang gabi bayan. Nakunan sa aming kamera ang sapakan ng dalawang pusa. Ito ang kuha namin na habang kumausap ang isang pusa na manghingi sana ng pagkain, ay ayaw naman pansinin ng kumausap sa kanya. Makalipas ang ilang minuto, oh, ayun na. Ayon sa text message ng nakakita rin ng isa ring pusa, matagal na raw silang magkaaway dahil din sa pagkain. Pinakain rin namin ang mga pusa para wala ng gulo. Siguridad sa mga mall sa Pampanga at sa Mindanao pinahigpitan rin. Makakausap natin sa linya ng telepono si Carlo Doller Pablico mula sa Davao para sa buong detalye. Carlo, kumusta naman ang mga malls dyan sa Davao? May mga negatibong balita na ba dyan?
Well, kabayan, sa ngayon, wala pa namang negatibong balita na nangyari, lalo na't lumipas na ang Pasko at Bagong Taon.
Dito sa Davao City, hinigpitan ng todo ang seguridad ng mga malls matapos ito na ibalita na isang minor de edad ang namatay kasama ang kinakasama nito sa Pampanga. Hindi lang dito sa Davao, pati ang ilang mga malls sa Mindanao ay nagpatupad din ng mahigpitang seguridad para hindi makalusot ang mga deadly weapons nito.
Kabayan, hanggang ngayon mahigpit ng seguridad dito sa Davao para sa mapayapa at masaganang bagong taon. Hindi lang sa mga malls, pati na rin sa mga pampublikong lugar, mga eskwelahan, universidad, mga tiyangge at iba pa. Mula dito sa Davao City, ako po si Kuya Carlo del Republico ng Grand Joke News Break, nagbabalita. Balik sa inyo dyan, kabayan sa studio.
Maraming salamat, Carlo Doller Pablico Live.
Kung naalala niyo pa ang report namin tungkol sa isang pusa na nagnakaw ng isang pandesal, sa mga records na nakalap ng mga pulis ay madali nilang nalaman kung sino tong magnanakaw. Siya po ay si Mister Miming Meowth. May record din si Mister Meowth noong two thousand nine na pandesal rin ang ninakaw. At sa pinakahuling balita, lunar eclipse nakita sa kalangitan, pula naman ang kulay nito. Narito ang kabuuang detalye.
December ten, twenty eleven nang mapansin ng mga Pinoy ang kakaibang buwan na makikita sa himpapawid. Ayon sa pagsaliksik ng aming news team, ito raw ay lunar eclipse. Nangyayari ito kapag ang Earth ay dumaan sa pagitan ng araw at ang buwan. Hindi tulad ng solar eclipse ay madalas na makikita ito sa loob lamang ng ilang bahagi ng mundo.
At yan ang balitang kinalap sa lawak ng panahon. Kami ang nagpapatawa ng bawat Pilipino. Maraming salamat at magandang gabi, bata.